Sa wakas nabunyag na, kita ni Ivana Alawi sa YouTube, gaano kayaman si Ivana Alawi? Naisip mo na ba kung magkano ang kinikita ng iyong mga paboritong bituin sa YouTube? Sa video na ito, natuklasan namin ang kita ni Ivana Alawi sa YouTube, na malalim ang pagsisid sa kanyang mga kita, sweldo, at mga stream ng kita. Mula sa mga istatistika ng kanyang channel hanggang sa pinakabagong mga update sa kanyang tagumpay sa pananalapi, kunin ang buong scoop sa kung gaano kayaman si Ivana Alawi. Fan ka man o curious lang tungkol sa YouTube hustle, ang video na ito ay naghahati ng lahat para sa iyo. Panoorin ngayon at alamin kung gaano talaga kalaki ang kinikita ni Ivana Alawi sa YouTube. Huwag palampasin, pindutin ang play button na iyon at tingnan ang loob. Ivana Video umabot ng 209 uploads. At kanyang subscribers ay 17.8 millions. Ang videos views umabot ng 1,500,974,186. Ang kanyang country ay Philippines. At ang channel type ay People, user created June 1, 2018. Bidagdag ang kanyang total grade. Sa Social Blade rank ay 27,120th. Subscribers rank ay nasa 282nd. Ang video views rank ni Ivana Alawi ay nasa 9,667th. At country rank Philippines ay nasa 5th. People rank 58th. Ivana Alawi subscriber for the last 30 days ay nasa 100K, bumaba ng 50%. Ngunit tumaas ang kanyang video views for last 30 days, ng 20.962 millions, tumaas ito ang 10%. Dito naman tayo sa kanyang YouTube stats summary, user statistics for Ivana Alawi, ika-16 ng Mayo taong 2024 ta ika-29 ng Mayo taong 2024. Ito ang kanyang subscriber summary. At ang kanyang video views. Makikita din natin dito ang kanyang estimated income or earnings sa YouTube. Scroll down natin upang makikita ang daily estimated income at pumapasok na subscribers at views ng mga video ni Ivana Alawi. Oops, bago tayo magpatuloy, pwede bang paki-like, subscribe, pakipindot ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video kagaya nito. Hello guys, dito naman tayo sa daily average ng kanyang Social Blade. Dito sa kanyang subscriber summary ay tumaas ng dagdag 3.33K. Guys, dito na tayo sa lowest estimated income. Ivana Alawi lowest daily estimated income ay $175, convert natin sa peso ito ay 10,244.2483. At ang kanyang highest estimated daily income ay $2.8 thousand, convert natin sa peso ito ay nagkahalaga ng 3,907.9722. Dito naman tayo sa weekly average. Sa kanyang weekly average subscribers ay tumaas ng dagdag to 3.3K. At tumaas din ang kanyang video views ng dagdag 4,891.194. Sa kanyang weekly average lowest income ay $1.2 thousand, convert natin sa peso ay 70,246.2738. At ang kanyang highest weekly average income ay $19.6 thousand, convert natin sa peso ay umabot ng 1,147,355.8051.
Ayo, Jelo.
Hello guys, dito naman tayo sa monthly estimated income ni Ivana Alawi. Ang kanyang lowest monthly estimated income ay $5.2 thousand. Convert natin ay umabot ng 304,400.5197. At ang highest estimated monthly income ay $83.8 thousand, convert natin sa peso ay aabot ng 4,905,531.4522. Sa lowest yearly income $62.9 thousand, ito ay aabot ng 3,682,075.5172. Highest yearly income ay $1 million, convert 58,538,561.4823. Nagtataka kung gaano kalaki ang kinikita ng mga YouTuber. I-unlock ang mga sekreto ng pinansyang kita ni Ivana sa YouTube sa eksklusibong video na ito. Mag-subscribe ngayon para manatiling updated sa lahat ng makatas na detalye.